Ipinakilala na sa publiko ang bunso nina Vic Sotto at Pauleen Luna. Ipinakilala ng aktres-host na si Pauleen Luna nitong Huwebes, January twenty-five ang kanyang pangalawang anak sa asawa, ang veteranong actor-host na si Vic Sotto sa pamamagitan ng isang social media post sa Instagram. Ibinahagi ni Pauleen ang mga larawan ng kanilang baby girl, si Thia Marceline, na ipinanganak noong January twenty-three, Thia Marceline Sotto aka Mochi, January twenty-three, twenty twenty-four. eight point two pounds, thank you for all your prayers and well wishes, caption ni Pauleen sa post, noong Miyerkules, January twenty-four, nagpasilip si Pauleen ng pisngi at labi ni Baby Mochi sa kanyang Instagram story. Kasunod sa post ang larawan ni Tali na may hawak na bulaklak. Ibinahagi rin ni Vic ang mga larawan ng kanyang anak sa mga legit dabarkads ng Eat Bulaga.
Ano kasi, sino ang kamukha? Kaya kayo na humusga. Sino ang uh, kamukha?
Samantala sa kanyang Facebook post, binati ni Xian Gaza ang mag-asawa at sinabing sana makuha ni Baby Mochi ang magandang mukha ni Pauleen. Congratulations to Vic Sotto and Pauleen Luna for giving birth to their second child. I hope this time ay hindi nakamukha ni Bossing. Sana makuha ni Baby yung magandang mukha ni Pauleen. In Jesus' name. Post ni Xian.